Hi guys! Good morning! Maglalagay ako ng baon ko. So, ito lang muna yung baon natin ngayon, guys. Ayan na. Tayo ditong taco. Ayan. Kulang-kulang naman yung panghalo ko. Tortilla wraps pala to. Tortilla pala. Eh kaso ito lang meron tayo. So, baon tayo. Lagyan natin siya ng lettuce. Ang baon sa work. Ay, wala pala kaming mayo. Pero okay na rin yan, guys. So, ito yung ating lettuce. Gawin natin tapa wraps. <laughs> Kasi may tapa kaming natira. <laughs> Yan. Tapa with hotdog. Ito yung mga sausage natin. Pambaon sa work. Yan. So, nakikita nyo ba? Ayan. Hotdog muna, mamaya na yung may tapa. So, dalawang klase. Ay, hindi, pagsamahin na natin. Ayan. Konti lang na tapa kasi medyo. Tapos, lagyan natin siya ng onion. Ayan. Konting onion lang. Hindi ba masyadong mahilig sa onion. Ito lang, guys. Ito, tapa and hotdog wraps. Sausage wraps. <laughs> Smoke yung hotdog ko dito. Invento ko lang to, guys. Wala kasi kailangan ko ng baon. So, yan. Tapos, lagyan natin siya ng pipino. Cucumber. Oh, pa-healthy-healthy kunyari. Yan. Lagyan natin siya ng cucumber. Kita nyo ba? Ayan. Ayan. Medyo madilim, no? Pala pa ganyan. Yan. Yan. <laughs> Okay siya, guys. O, yan na yung halo. So, wala akong mayonnaise. So, lagyan lang natin siya ng cheese. May cheese ako dito, yung pang sandwich. Pwede na yan. Para may baon tayo. Yan. Ah, diba? May cheese na siya, guys. <laughs> Invento lang. Ngayon, babalot natin. Ah, diba? Ganyan natin siya. Ayan. Ay! Ayan. So, ang ating wraps. Dalawa yung gagawin ko. Yung kay Papa kasi nagbaon na siya ng rice. Pero ito yung ulam niya. Oh, yung sarap. Looks yummy! Ano guys? Ang ANTV namin. So, ayan. Meron na tayong isa pambaon. Wala lang siyang mayonnaise. Sayang, no? Pero okay na rin yan. Kasi hindi man ako masyadong mahilig sa mayonnaise. Ayan. So, meron tayong isa. Dalawa. Lagay natin dito sa ating tab. Pang lunch na yan. Tapos, dalawa yung gagawin natin. Hop. Ito pa isa. Gawa ulit tayo ng isa. Meron tayo dito lettuce. Lagyan natin sa aming pangkainan lettuce. So, kasi marami siyang gulay, guys. So, lagyan natin siya ng mix na tapa and hotdog. Diba? May natira pa. Hindi naman sobrang tigas ng hot tapa natin. Lagyan siya sausage. Sausages. Yan. Ta-na-na-na.
Yan siya pa isa. So, yan. Spread natin siya. Tapos, siyang cheese. Ito yung cheese na ginagamit ko. So, hihiwain ko lang siya. Buo kasi siya, guys, eh. Ayan. Ay. Kaya malinis yung kamay ko, guys. Nag-CR lang ako kanina. Ah, joke lang. <laughs> Hindi, malinis po yung kamay ko. Ayan, lagyan natin siya. Ay, nakalimutan natin yung onion. Lagyan natin siya ng sibuyas. Balot natin siya. Pero ito, ibabalot natin ng paganito. Ayan. Ayan natin muna yung dulo. Ayan. Para siyang lumpiang Shanghai. <laughs> Lumpiang gulay. Ah, diba? So, ititira natin ito yung half para kay Papa mamaya siya. Ayan. Kasi ang baon ni Papa is rice. Rice siya. So, yan natin first. Half natin siya. Gawin natin siya. Wait, guys. So, yung baon ko, hatiin ko pala. Yan. Yan na siya, guys. Tapos, ilagay natin siya dito. Sa top para pangbaon. So, ayan siya, guys. Oh. Nakita nyo ba yan? So, ito yung aking baon. Okay. So, ito pa isa. So, ito ating baon. Yeah. Yan, pa isa natin ito ng ulam si Papa.
Hindi ko napigilan. Kinain ko na rin yung para kay Papa sana. Pero gagawa ko siya ng ngayon ng isa. Sarap siya guys. Sarap. Sarap siya lalo pag may onion. Kain tayo. Gawan ko lang si Papa ng bago. Sarap siya guys. Kay Papa. Pipigilan ko din sarili ko para hindi ko ulit kainin. <laughs> Yan na guys. Lagyan na natin siya ng cling. So ito yung aking baon for today. Yep, yan. Ganyan. Looks nice. Okay, bye everyone! Bye! Ingat kayo! Para mamaya niya pagdating niya. Well, may baon naman siyang kanin. May baon siyang rice at ulam. Bye everyone!